Hello guys! Nakabili na naman ako kahapon dahil na-stress ako doon sa babaeng lumapit sa amin kahapon. Ang ganda-ganda ng upo namin kahapon doon sa... Kadadating-dating lang namin. Naupo kami doon sa may entrance ng A B C. May lumapit sa aming babae. Aba, eh galit na galit. Nagrereklamo daw sa mga kaibigan niya. Aba, kung ano-ano mga pinagsasabi niya. Diyos ko, eh kung ako lang siguro maging kaibigan nun, eh tatampalin ko yun. <laughs> Sukat ba naman na kaibigan niya, eh chichismis niya. My God, kaya yan. Sabi ko kay Ate Sally, umalis na nga tayo. At yung babae ay nanggigigil na sa galit. Kaya yan, bumili ako kahapon nga pala ng, yan, mm, alam na. Pag bumili ako ng ganito, nag-promo na naman sila. Ayan, isukat natin. Sukat natin. Nagustuhan ko kasi siya, ang ganda-ganda. Ako kasi pag may nagustuhan ako, hindi ko yan titigilan hanggat di ko yan na bibili. <laughs> Ay, paano ba to? Ay. Kaya ayan, napabili tuloy ako ng husto doon sa babae na yun. Grabe. Siguro kung ako lang ang may kaibigan nun, hindi, hindi ako magtsatsagang kausapin yun. My God. Yan. Ang ganda-ganda. Ang mura niya guys. forty-nine siya. forty-nine dollar. Ay, forty-five dollar. Naging nineteen dollar na lang. O, diba? Yan. Sukat natin. Ang ganda. Sukat natin. Sukat natin. Ganda. Ako pa naman eh, pagka nagustuhan ko yung isang damit, pagka wala akong pera, sasabihin ko yan, babalikan ko yan, babalikan ko yan. Pagka nagkaroon ako ng pera, yan, binabalikan ko talaga. Hindi ko yan titigilan hanggat hindi yan na, hindi ko yan nabibili. Mukhang maliit yata. Oh. Fertilize naman siya eh. Tararararararara. <laughs> Ganda! Wow, ang ganda! Ang ganda! Nag-promo kasi siya, nag-sell na naman. forty-five, tapos naging twenty dollar na lang. O, diba? <laughs> Magkano ang na-discount ko? <laughs> Oh. Tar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 a. Ang ganda!
Ang sarap bumili dun sa, sa ano nito. Ang sarap bumili. Hmm? Linggo-linggo may promo sila, kaya baka naman, o di ba? Kaya linggo <laughs> linggo-linggo lagi silang may ano, may promo. Ang ganda niya. Maganda ba guys? Kahit na ito lang iterno, oh, okay na. Ganda! Ganda mo, day! Ay! Maganda kasi siya, nagpo-promo palagi. Laging ano, linggo-linggo yan. Linggo-linggo. Kaya pag napupunta ako sa A B C, lagi akong nagagawi doon. Pagka may promo sila, bibili ako. Pero pag wala silang promo, pag wala silang sale, hindi ako bibili. Siyempre, isipin mo, magkano to? forty-five dollars! Tapos naging twenty dollars lang. Ay, tinawaran ko pala nineteen dollars. <laughs> Magkano ba yung tina... Magkano ba yun? Ayun o. eighteen dollars. eighteen dollar point thirty-nine. O, diba? May sukli pa yung ano ko, yung twenty dollar ko. <laughs> Ang ganda niya. Grabe, forty-five dollars. Tapos naging ano na lang, naging nineteen dollars lang. Kasi may sukli pa yung ano ko eh, yung twenty dollar ko. Ang ganda ng ano, ang ganda nito, ang ganda, ang ganda, promise. Yun lang nagsuot ang hindi maganda kasi nga malaki ang belbel. Wala la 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 la. Ang ganda oh. O, diba? Ayusin mo naman yung buhok mo para ka namang losyang eh. Sa lahat pa naman ng ayaw ko yung losyang eh. <laughs> La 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 la. Ganda, grabe. Gustong gusto ko siya.